Nagpudot ka kabsat. Makaluto mo kahit tigalunggong kinapudot na ko iwa. Panawal tayo tatta. Huh? Ano yun? Apong. Nakaw. Nagmayatay. Ha? Hmm. Na? Ligit ka talaga, ligit. Talaga kinapudot na. May? May? Umukot ba mm. Mm. Eh, up, tap, iso mm. oh. ito? Eh, apsap, isot isi nato yung pangal permiti Hmm? O, Nagdaradarain. <laughs> o, oh, mga loto, gayang tigalong gong tiginapudok na nga talaga sika na naperditi yung uson layer tayo. O, oh. mm -hmm. hmm? mayat so ipaada siot ka kamsat taggloto ti tingana ti kapundutan <laughs> <laughs>